Mama to ako.
Guba gud ito.
Sige, sakit wala.
Kabalo mo sa iyang kahimtang nga di jud tiaw.
Hello, welcome na pud sa lain na tong vlog karon. Laing vlog og syempre lain na sab atong tirada karon. Tungod sa kainit sa panahon karon, napugos mi og kalot sa tungag sapa kay ang sapa namo nahubas sab agi sa kainit. Murag di na pud siguro magsilbi og moadto taglayo kay maligo. Ang atoa lang sa karon is mangita ta og tubig para atong kaliguan. Kay karong panahon na og di ka kaligo bisan usa ka adlaw, igang na kaayo.
Man, sa may kasulti nimo, okay ra?
Pero sa pila ka oras namong kinutkot diri, wala gihapon may nakita nga tubig.
Oh no! Dong tabang alang sa mo igsuon karon nga nagkabalo mo sa iyang kahimtang nga di jud tiaw. Murag maghilak na lang may maglantaw sa iyang kahimtang karon kay agay lagi anang kuan wa may kabalo unsa na iyang gikutkot diha sa ilawom lawom na kayong kuan may kabalo. Naka man sa ngisi murag nasulaan. Magpatambag mi unsay itambal namo ana niya kay kuan sao man ni nga kuan dili taon namo ni pala dili lang talaw namo ni palakon og layo kay basig kuan masulaan na sab na iyang lukoton ang karsada.
Mayuha ang picture ni tabalos-lusa ni oh. Bro, may kayong picture.
Guba gud.
Mama to ako. Mama to ah.
Guba gud.
Mama to ako ba niya na priso.
Anak pa na siya.
Say, katong.
Anak pa kay na siya sundang. Anak pa kay na siya sundang. Sus kita na Androy. Lain kay nong ah.
Kisa ba say?
Guba gud ni agpayag.
<laughs>
Ito ito.
Sige, sakit wala.
So karon amo nang subayon kung naa na ba'y tubig ang among gikutkutan nga atabay sa tungag sapa. Mao na among akong cameraman karon ha. Okay, let's go. Ang ang tiil akong tiil daw. So akong ipakita ninyo kung unsa ka tinuod. So the moment of truth. Ako na ibalantaw ninyo ang tubig. Oy, tubig naman. Ang atabay nga among gikutkutan kung nagbunga ra ba jud siya or wala ba mi na wala ba napusla namo ang mga tabay. So ako na ipalantaw nako ninyo kung daghan bang tubig ato lang tawon karon. Say one, two, three, let's go.
Kung di siya makita, kung ibalik siguro. Kung naa siguro tubig. Ay, tubig ba wala. So mao ni siya karon ang atabay nga among gikutkutan. Video di siya maklaro sa kamera, saka siya kalalom. Akong ipaambak sa akong kauban karon. Sige, ambak ka daban.
Oh no!
Whoops, hinay lang. Singon ani siya kalalom. So nasa mo pwede posible pa siya nga mulapaw sa ako ah.
Oh no!
Possible nga taman pa jud sa akong ulo. So lom na jud kay sa among nakutkot, pero ang tubig uh, inyo nakita perting gamaya ra jud kaayo.
Pagchuloy!
Og karon ako sa og karon ako sab ipalantaw sa inyo ah, ang sapa namo. Bas, sa inyong nabantayan da sa akong luyo. Wala na jud tubig bisan gamay.
Oh no!
So kita tanan siguro no nakabalo na kung unsa kainit sa panahon karon. Bisan kay sa atong balay kanang maudto mura naglandahan ba. Sa minuta. Uy, balay pa ni mura naman naglandahan. So atong ikuanta mo kung unsa jud ka kuan, palantaw nako inyong tarong sa video kung unsa jud ka tinuod. Pero kita naman niyo, oh, hubas naman jud yung tubig agas. So let's go atong lantawon. Grabe. Sa nabantayan ninyo ang sapa, mura na jud siya og krasada. So atong lantawon sa unahan kung naa ba jud tubig. Bisan sa ano mga tawag sa mga limaw-limaw kanay galalom bitaw nga kuan tawag na mura siya swimming pool. <laughs> Swimming pool bitaw kana. Ay, sumao ni ani na, na tubig dahari oh. Nari tubig. So pwede siya kaliguan siguro, limpyo manggaling.
Oh no!
Ay. Pwede siya kaliguan pero kabo mo'y maligo dire. Siya kaligo, kinahanglan jud siya, kinahanglan jud mangitag laing tubig jud siya. Hugaw na kay siya, napunto naman gud. So ingani ang porma kung ang tubig dili siya makaagas.
Oh no!
Hugaw ang hugaw jud siya ng taon. Di siya hugaw ng taon, hugaw jud siya nga pagkatubig. So karon ako nang tapuson ang maong video. I hope nga na-enjoy mo sa akong kuan, sa akong vlog o mo support mo. Daghang salamat. Bye-bye. Bye-bye, man. Bye-bye. Bye-bye.